Extra special po ang pa-blowout ko ngayong taon kasi naman ang handaan at kasiyahan dyan po mismo sa aking barangay sa Cubao, Quezon City. Lahat ng mga nanay, tatay at mga bata, super nag-enjoy sa ating serbisyo at mga ipinamigay. Tara, let's spread love and happiness sa ating K Saya Saya Pa-birthday sa Bayan.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday po.
Thank you. May pa-happy birthday doon. Meron din maligayang kaarawan dito. Pero ang wagi pa rin at hashtag best life tuwing special day ko ay yung pa-birthday song ng aking mga loves, sina Pepe at Pilar with matching Mister Palengke.
Happy birthday, Mama.
Happy birthday, Mama. I love you. Happy birthday, Mama. I love you.
Walang kapantay kapag pamilya ang kasama, di ba? Mula Luzon, Visayas at Mindanao, nakasama na po ng inyong lingkod ang bawat Pilipino sa selebrasyon ng aking birthday. Pero ngayong taon, espesyal ang lugar na aking napili para handugan ng aking pa-birthday sa bayan. Ang naging tahanan ko sa loob ng halos labing-anim na taon na. Ang aking safe place na Barangay Socorro sa Cubao, Quezon City. Naabutan ko pa noon ang itsura ng Cubao mula sa simple at medyo kalumaan hanggang ito ngayon ay nagpalit bihis. Mas moderno, mas maganda at mas makulay. Ngayong Ber Month, simula na rin ang kumukuti-kutitap na ang mga ilaw at inaabangan na rin ang iconic Christmas tree. Ang pinakapopular na puno sa Pilipinas tuwing Pasko. Pero sa likod ng makulay at buhay na buhay nitong itsura ngayon, nakatago sa ilang kalye at eskinita ng Cubao, ang hirap na pinagdadaanan pa rin ng mga nagdarahop na residente dito. Si Carla hanggang ngayon umaaray sa malaking dagok na dumating sa kanyang pamilya noon. twenty nineteen, tinupok ng nagngangalit na apoy ang kanilang bahay. Lahat ng kanyang naipundar, naabo ng isang kisap mata. Kahit pa pitong taon nang nakakaraan, hindi pa rin makabangon si Carla sa hirap ng kanyang buhay.
Masunugan man o hindi, parang wala nang pinagbago kasi mahirap pa rin yung buhay namin dito sa Barangay Socorro. Tulad ngayon, nawalan kami ng kuryente, naikabit lang <laughs> kasi kami.
Sa maliit na kwartong ito, nagsisiksikan silang mag-iina. Ito ang sitwasyong iniwan ng trahedya sa kanilang buhay. Tuwing umaga, umi-extra si Carla sa patinda-tinda ng almusal. four hundred pesos ang pinagkakasya niya sa pagkain at pangpaaral sa mga anak. Wala ring maayos na linya ng kuryente dahil mahal magpakabit kaya nagtsatsaga sa patay sindi nilang ilaw. Madalas, kandila na nga lang daw ang kanilang inaasahang liwanag.
Tulad po nito, pabugso-bugso lang yung kuryente namin dito.
Si Nanay Marta naman, ilang kanto ang distansya mula sa bahay nila Carla. Hindi man daw tinupok ng apoy ang kanilang bahay, unti namang daw na nauupos na ang parang kandilang lakas niya dahil sa sitwasyon na kanyang nararanasan. Wala nang asawa si Nanay Marta. Operada pa dahil sa pamamaga ng kanyang gallbladder. Halos isang dipa lang ang laki ng kanilang bahay. Walang makain at kulang na kulang ang gamit sa bahay. Ni pares ng tsinelas para sa kanyang anak, hindi rin niya mabilhan.
Yung sahod ko po, sapat lang po pangkain namin sa araw-araw. Minsan po nagkukulang pa po. Sobrang hirap po ng buhay namin kasi po ako lang po yung nagtatrabaho sa pamilya namin.
Ang pinampaopera niya sa apdo, inutang pa niya sa kanilang kapitan. Ang ending, ang sweldo niya bilang utility sa barangay, ang pambayad niya ng utang.
Wala po natitira sa sahod ko kasi po nasa ospital ako. Paano yung mga anak ko? Paano yung pagkain nila kung hindi ako lalabas?
Ang anak niyang si Jackie, nagtitiis na lang sa kahirapan.
Minsan po nahirapan po kami sa bahay, pero tinitiis na lang po namin para kayanin namin. Tutuparin ko po yung pangarap ng mama ko para maging doktor ako.
Madalas, nakapaalang si Jackie sa paglalakad.
May pera nga ako na sobra. Imbis po na ibili ko po ng tsinelas namin, bili ko na lang po ng bigas, mabubusog pa po kami.
Dati po nasusugatan ako sa tsinelas ko.
Ang ganitong kalagayan ng ating mga mamamayan, ang gusto namin sa Rated Korina na maibsan o kahit paano'y matulungan. Lalo't higit ang batang si Jackie na simpleng tsinelas lang, hindi pa mabili.
At ngayong special day ko, ang gusto ko, ako naman ang may regalo sa aking mga kabarangay. Rain or shine, syempre jam-pack tayo sa kasiyahan. Taon-taon yan, hindi pwedeng walang pa-blowout sa birthday ko. Lalo't magaganap ngayon dito sa teritoryo ko, dito sa Barangay Socorro sa Cubao, Quezon City. Makiselebrate, makikain at makijoin sa pagbibigay ngiti at excitement sa aking mga kabarangay, kasama ang ating mga Korina's Angels. Dahil sa isang buong araw na naman ito ng kay saya-saya, handa na ba kayo? Kung dati ako lang ang punong abala sa pag-aayos ng lahat ng pamimigay, ngayon marami na po tayong katuwang. Mga bago kong recruit na Korina's Angels na handang magbigay malasakit sa ating kapwa Pilipino.
Happy birthday, Miss Korina, from Purple Hearts and Love Crisel's World.
Happy birthday, Miss Korina, from Coca-Cola Philippines, sharing Happylicious.
Happy birthday, Miss Korina, from E. Saints Edgar Santos. Your face and hair is our care.
Happy birthday, Miss Korina, from Delicious Premium Japanese Bread.
At syempre, kapag birthday, saan ba dapat inuumpisahan? Tama, sa handaan. Hello! Day to me! Happy birthday! Hindi kumpleto ang handaan kung walang boodle fight. Dapat busog. Kaya handa na ba kayo sa kainan? Attack! Abay, umaga pa lang kahit na medyo maulan, excited na ang mga bata at mga nanay sa ating inihandang simpleng pagdiriwang. Perfect pampainit sa tiyan habang bed weather ang arroz caldo from Manong Chavit Singson. Higit one thousand na arroz caldo po ang aming ipinamigay sa lahat.
Happy birthday, Miss Korina! Mula kay Manong Chavit Singson.
May mga libre din tayong serbisyo na kailangan ng mga kabarangay ko. Ang mga reyna ng tahanan, ayun pinagkakaguluhan ang paparlor ng aking kaibigang si Edgar Santos.
Hi, Sis K. Happy, happy birthday. Enjoy every moment of your special day. May your birthday be as wonderful as you are. And I wish you all the happiness in life.
Though we don't see each other a lot, you know I love you, sis.
Pati mga tatay at mga chikiting game na game ding sinubukan ang kanyang gupit na pang Hollywood star ang datingan. May libreng pakonsultang medikal at pa-vitamins din. Handog yan mula sa Kapwa Ko Tulungan.
Happy birthday, Miss Korina! Mula sa Kapwa Ko Tulungan, Barangay Muzon, Taytay, Rizal!
Dati, ang Kapwa Ko Tulungan, talagang nagmi-meeting kami sa bahay lang. Pero malaking organization na kami. So ngayon, three years na kami at natutuwa kami dahil sa ikatatlong taon namin, nagkaroon na kami ng sariling clinic kung saan ito lahat natutulungan. So member namin o hindi, ina-accommodate namin para makapag-avail sila ng mga murang gamot, murang medical, meron din kami mga ultrasound, E C G, laboratories. So malaking tulong ito para sa aming mga barangay. Yun, malawak naman ang pagbibigay ng tulong ng Kapwa Ko Tulungan. So hindi naman kami namimili kung sinong tutulungan. So lahat open kami para basta kaya namin abutin ng tulong, tutulong kami sa abot ng aming makakaya. At ngayon, masaya naman kami kasi kasama na kami at partner na kami ni Miss Korina Sanchez sa kanyang Kay Saya Saya.
Masaya kami na in partnership with Rated Korina, nakasama ang Kapwa Ko Tulungan dito sa pa-birthday ni Ma'am Korina. Kapag-provide kami ng mga libreng medical uh, check-up and may mga na-provide din ng mga vitamins para sa kanila. Meron din kami uh, in partnership dun sa Kapwa Ko Tulungan, nakapagbigay kami together with Sarma Clinic na mga medical check-ups doon sa iba pa namin community sa Taytay. Umiikot din kami sa iba't ibang lugar ng Taytay para mag-provide ng mga medical mission. So ito yung parang pagbigay na pagbigay balik namin sa community para uh, para makapag-provide ng mga medical check-up na affordable sa mga uh, ating mga mamamayan or kung di man libre.
May pa-eye check-up rin at free reading glasses naman from Jamiraj Optical.
Happy birthday, Miss Korina! From Jamiraj Optical Shop. See better, pay less.
Huwag na natin patagalin pa dahil eto na ang pinakahihintay nila, ang bigayan ng mga bago at makukulay nating tsinelas. Sa loob ng mahigit dalawang dekada, walang sawa po ang ating pagtulong at pagbibigay ngiti sa mga bata. Ngayon pa ba tayo hihinto? Abay, walang bitawan ang misyong ito. Saang panig man ng Pilipinas ay bitbit ko palagi ang mga tsinelas na ito para makapagbigay inspirasyon at saya sa mga batang Pilipino.
At tuloy-tuloy pa rin po ang ating uh, nationwide Handog Tsinelas campaign na pina-special po ngayong araw dahil celebration po ng aking birthday. one hundred fifty na mga bata at one hundred fifty na mga nanay ang bibigyan natin ng munting mga regalo. Kumpleto mula pagkain, pakimkim, groceries, meron silang vitamins at syempre, tsinelas. Mga nanay at mga bata ng Barangay Socorro dito sa Cubao, Quezon City, handa na ba kayo? Yehey! At literal na hindi na kailangan lumayo pa, kapitbahay ko lang. Tingnan nyo naman ang mga tsinelas nila, sira-sira. At ang tatanggap ng pinaka sirang tsinelas, limandaang piso. Pero lahat sila may tig-iisandaan, isandaan, hundred, one hundred. At ang may pinakasirang tsinelas ang tatanggap ng limandaang piso, walang iba kundi si Jackie. Ayan. O ngayon, tingnan nyo ang kanyang tsinelas. Hindi ka nalalayo. Tingnan nyo naman, parehong kanan. Bakit? Ito ay parehong kanan. Bakit parehong kanan?
Wala po kami mangarap na ano, sinelas. Sira po.
Ayun, naghahanap lang sila ng tsinelas. Kaya yung ganito pong klaseng mga bata na nasa tabi lang po ng mga bahay ninyo, pwede naman kayo rin ay magbigay ng tsinelas. Kung kailan kayo pwede, pag may time. Pero sa ngayon, dito tayo sa aking kapitbahay sa Barangay Socorro sa Cubao. Okay, handa na ba kayo? Okay, ready, get set, go! Ayun, o dito tayo, ayan. O ayan, o di ba hindi na parehong kanan? Okay ba? O, ayan. Bukod sa ating nationwide Handog Tsinelas campaign, at hindi lang vitamins, meron pa silang school supplies from Purple Hearts.
Kakambal na nito palagi ang mga vitamins at school supplies for kids.
Araw-araw, araw-araw.
May masarap ding tinapay from delicious Japanese bread. Ang baon sa school na biskwit mula sa Cocola
Okay, mula naman sa Cocola. Uy, ang dami. Biskwit pang merienda o pambaon sa school.
at panghimagas na donut from Anielas.
From House of Gilas, merienda, o di ba? At syempre, hindi maiiwan ang mga nanay sa saya.
Mas gaganda at babango ang mga misis kapag may pampa-beauty from my K-Magic Beauty Essentials.
Okay, para parating beauty, ayan, K-Magic Beauty Essentials, facial wash at deodorant.
Ang aking regalo sa bawat dumalo, isang bag ng groceries.
At ito naman ang ating pag-grocery. Okay.
Walang magugutom sa bigas from Isonus.
Rice is life. Siyempre, ang paborito ng bawat nanay, bigas from Isonus.
Para mas malakas ang resistensya, may supplement din para sa mga nanay at tatay.
Ang lahat ng mga nanay, maliban sa bata, kailangan healthy. Pinaka-importante yon. Thank you to Bell-Kenz na bago nating recruit na anghel sa bawat K Saya Saya natin. Ready na ba kayo maging healthy? Opo, ayan. At hindi mawawala ang check-up at pa-vitamins para sa mga ilaw ng tahanan from Kapwa Ko Tulungan! After check-up, dapat malinaw din ang eyesight ni nanay. Libreng patingin sa mata with reading glasses from Jaime Raj Optical. At si, alam niyo naman, si Edgar Santos, eh talagang kaibigan ko na dati-dati pa. Siyang gumawa sa akin so sa kasal ko. O biro mo, mula Hollywood, nandito na siya ngayon sa Pilipinas, sa East Saints na salon. Thank you, ah, Edgar.
You're welcome. It's my pleasure.
Mar- maraming salamat, tulong sa mga nanay na cannot afford. So, bless you.
Thank you. Bless you too.
Thank you. At libreng pakape para sa aking mga kabarangay. Cheers!
Happy birthday, Miss Korina from Organo Philippines, the healthier coffee.
Kulang ang birthday party kung walang blowing of cakes, hindi lang isa kundi tatlong cake ang bigay ni Tita Pinky Fernando of Fernando's Bake Shop. Three cakes deserve three wishes.
At ang aking wish, sana lahat ng mga bata makapagtapos ng pag-aaral at maging malusog. Ang lahat ng mga nanay at tatay magkatrabaho at matapos na ang pagnanakaw sa kabangbayan. Yay!
Enjoy na enjoy ang mga bagets, oh!
Para sa'yo. Okay.
Kung akala nyo tapos na ang aking treat, naku, mayroon din po tayo para sa mga fur babies. Sa tulong ng aking mga kaibigan, nakapareho ko sa aking adbokasiya. Maraming aso at pusa ang nakinabang sa ating libreng kapon at bakuna para maiwasan ang pagkalat ng rabies. Sa Luneta, nagkaroon ng Come On Kapon. Sagot naman yan ng Biyaya Animal Care. Higit one thousand pets ang nabigyan ng tamang pagkalinga.
One of the main diseases kasi is rabies. Once na nakuha mo na yung rabies na, na lumalabas na yung simptomas, wala nang cure.
May ear cleaning at nail cutting silang ginawa para sa hygiene ng mga aso't pusa. Isinusulong nila na maging ligtas at malusog ang ating mga alaga.
Animal welfare is human welfare, especially sa cats and dogs kasi they're very close to us.
Ito ang regalong handog nila sa aking kaarawan, ang maging fur heroes ng mga fur babies.
Salamat po na nakikiisa kayo. We cannot do this alone. We need to band together to create an animal-loving community.
Sa Pampanga naman, may libre ding vaccination si Tess sa kanyang MaxSave Vet Clinic.
Siyempre, naniniwala kami na dapat yung mga fur babies din is alagaan din nila yung health nila. So, nandito yung MaxSave para makapagbigay ng mga services na mga affordable.
Noon pa man, likas na kay Tess ang malasakit at may pagmamahal sa mga hayop.
Tagal na to, even bago to ma-put up, no, uh, madami na akong tinutulungan, no. Kaya lang, parang naisip ko, siguro it's time na yung mga tinutulungan ko on my own, makita at maano ko kung ano yung mga serbisyo na pwede ko sa kanilang ibigay.
Para mas marami siyang matulungan, ginawa niya itong propesyon at nagtayo ng sariling pet center.
Even yung mga stray cats, stray dogs na may mga rescuer dyan, na alam mo yon na voluntary, tutulong, di ba? Open po yung vet clinic namin para sa kanila.
Kasabay ng aking kaarawan ang anibersaryo ng kanilang clinic. Nag-all-in ang treat nila sa mga aso't pusa sa Pampanga. Nagbigay ng bakuna, libreng check-up, grooming at deworming. Pati mga furrents o responsible pet owners may bakuna rin na anti-rabies. Meron ding palut bags at pamerienda.
Mahigit one hundred pets ang kanilang naserbisyuhan. Thank you po. O di ba ang saya? One, two, three. Magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan. Hindi po ng aking edad ha, kundi ng pagtulong natin sa sambayanan. Dahil ang ngiti na nagmumula sa mga bata at kapwa Pinoy na ating nahandugan, walang katumbas na kaligayahan yan. Hanggang sa mga susunod pa nating Kay Saya Saya pa Birthday sa Bayan.